Swim na.
You wanna go swimming? You wanna go swimming? <laughs> Go down.
Go down?
Patay.
Nakakatuwa naman si Janno Gibbs, gustong-gusto ng kanyang apo na si Hailey, ang anak ni Diego Loyzaga. Magkakasama nga sila ngayon sa Cebu at sila ay nag-beach together. Nang makita ni Hailey ang dagat at pool, gusto na agad bumaba at mag-swimming. Ang asawa ni Janno Gibbs na si Bing Loyzaga ay kapatid ni Teresa Loyzaga, ina ni Diego.
Swim na.
You wanna go swimming? You wanna go swimming? <laughs> Go down.
Go down?
Patay. Haley, come here, come here. Watch. Ready? Ready? Hat. You wanna wear the hat? Come over here, come over here, come over here. Come over here. Hey, come over here. Wear the hat, wear the hat. Wear the hat. You. <laughs>
Diego Loyzaga, ganito aliwin ang anak na si Hailey habang inaantay ang flight nila sa airport. Gustong gusto ng anak na saluhin ang kanyang sombrero. Kitang-kita naman kay Diego na masaya sa pagiging tatay, lalo na't makadaddy girl ang kanyang anak. My forever date sa caption ni Diego kasama ang kanyang anak. Magkamukhang magkamukha ang kanilang mga mata. Ang saya nga ng first swimming nila sa pool dito sa Cebu.